Sir, ano ulit name mo, sir?
Adi po, Adi.
Adi. Sir Adi, unang tanong.
Opo.
Anong mas mahalaga para sa'yo? Yung maging totoo ka o tanggapin ka ng iba?
Yung maging totoo ka, yun po.
Bakit?
Siyempre mas mahalaga po na mapakita mo kung ano talaga, hindi yung magpa-plastic ka para sa iba, hindi yung mag, ah, papanggap ka kung hindi ka sa para lang para lang ma-please yung iba, yun po.
Mm. So, kumbaga, okay lang sa'yo na yung iba hindi ka gusto, basta yung mga taong tanggap ka ay mahal ka.
Opo, opo.
Okay. Sir, pangalawang tanong, kung ang failure at sakit ay nagtuturo, ano ang mga natutunan mo?
'Pag may failure po siyempre dapat babangon pa rin, dapat learn from those mistakes that you have done before and continue lang. So, mag if may nagkamali ka na before, learn na dapat di na gano'n yung gagawin mo, pero tuloy pa rin.
Mm. Ano yung greatest lesson na natutunan?
Siguro in terms of, um, also dealing with people na dapat you you should stand your ground na kapagka may I mean, you should learn how to, um, to filter yung mga opinyon ng ibang tao na dapat always take those constructively for your personal growth and hindi lagi magpapaapekto kahit sa mga paninira lang ng iba, ayan po.
Hmm. Yeah. Kumbaga, dapat ma-discern mo yung insulto at yung constructive criticisms.
Yes po, yes po.
No? Pangatlong tanong,
Ah, sige po. <chuckles>
ano ang sukatan mo ng isang magandang buhay?
Um, number one, dapat nababalanse mo yung mga different aspects mo like health, educa um, yung, ah, pag-aaral, yung and also of course yung pagiging citizen natin, pag pagiging active natin in terms of, ah, the country lalo ngayon maraming problema.
Hmm, oh, nako, importante, importante yan.
Yun po. So I think ma yun yung isa sa mga ayun yung ano, mga aspeto ng life na tingin natin na mabalanse para to have a a good or successful life.
Mm. Kumbaga balance, yin and yang, no?
Yes po, balance po.
Sir, maraming maraming salamat sa mga sagot mo.
Thank you po.
Pag gusto mo ma-check out yung mga ipopost namin sa Epic Podcast na sa YouTube, Facebook, TikTok.
Thank you po. Epic Podcast.
Oo. Sir.
Yan po ba yung kay philosophy na ay kaka ay yung kakapanood ko lang po kanina.
Ah, oo, kay Ma'am Lorraine Velasco. <laughs> Ay, thank you.
Yes po.
Ah, grabe.
Kaya po pala malalim yung mga tanong niya.
<laughs> Wow. <laughs> Oo, parang naisip kasi namin, what if yung mga tinatanong namin sa podcast, sa mga random people namin.
Opo, itanong din sa mga tao.
Oo. Sir, maraming salamat.
Sige po, thank you po. Thank